Estudyante na italang pinakaunang nakapagpalago ng puno ng mansanas sa Mindanao. Isang estudyante mula sa Davao del Sur ang matagumpay na nakapagpalago at nakapag-ani ng mansanas dahil lang sa kanyang curiosity. Kung paano ito ginawa ng lalaki, alamin. Itinala ang dating agriculture student sa Davao del Sur State College na si Benzon Kennedy F. Sepe ng Department of Agriculture bilang pinakaunang nakapagpalago ng puno ng mansanas sa Mindanao. Partida! Curious lang daw noon si Benzon kung kaya naman kinuha niya ang buto ng mansanas na kinakain niya at pinatubo muna sa seashells. Sa unang subok ni Benzon ay isa lang ang nabuhay sa dami ng mga tinanim niyang mansanas na siyang nag-udyok na pag-aralan pa ito. Ginamit ni Benzon ang pruning method na kung saan ay tinatanggalan o binabawasan ng stem ang halaman. Sinabi rin niya na upang ma-expose ito sa araw ay dapat nakatungo ang sanga. Ang naging inspirasyon pala ni Benzon para gawin ito ay ang pagtatanim ng Korean farmers ng mangga sa greenhouses na kanyang nadiskubre nang bumisita siya sa Korea. Kung bakit nakakabilib ang ginawa ni Benzon, iyon ay dahil mababa pala ang germination rate ng mga mansanas o ang tsansa na tumubo ito. Sa mga lugar na merong temperate climate o yung moderate temperature ay inaabot ng lima hanggang pitong buwan bago magbunga ang mga mansanas. Ngunit sa karanasan ni Benzon ay apat na buwan lang ang inabot dahil may kalamigan sa kanilang lugar. Pagdating sa produksyon ng mansanas, ang farm ni Benzon ang pinakaunang Agricultural Training Institute Certified Learning Site for Agriculture o L S A at bukas ito para sa mga nais bumisita. Samantala, nagbibigay naman ng libreng kaalaman at ipinapakita pa ni Benzon ang kanyang buhay farmer sa kanyang YouTube channel. Ikaw, ganito ka rin ba katyaga na matuto kapag meron kang gusto? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.